May isang followers na nagbigay ng air fryer kay Mama Dugs. Mukhang mapapasarap tuloy yung ulam namin nito. Kaya naman napakuha agad ako ng susi ng e-bike namin. Para masubukan yung air fryer, bibili kami ng isang buong manok. Matagal nang naibigay itong air fryer pero ngayon ko lang naipakita. Malapit lang naman ang talipapa dito sa amin. At dahil nga sa umagang umaga to, dumaan muna kami dito sa bagong pandesalan. Bumili si Mama Dugs ng halagang 25 pesos na pandesal. Hindi na kami lalayo kasi katabi lang nitong pandesalan yung talipapa. Tumingin na nga agad kami kung magkano ang isang buong manok. Buti na lang inagahan namin at hindi kami naubusan. Halagang 285 pesos pala yung napili namin na isang buong manok. Bago umuwi, dumaan muna kami dito sa isa pang tindahan. Bibili kasi kami ng bigas. Bumili pala si mama ng 3 kilo, abot na sa amin to hanggang gabi. Dahil suki kami at dito kami lagi bumibili ng bigas, meron pa sobra. Charot! Pagka-uwi ko, ito nga pala, ipapakita ko sa inyo lahat ng binili na namin. Sa umaga pa lang to, ito agad ang gastos namin. Tanghaliang ulam, bigas, at saka yung pandesal. Sa pandesal nga, hindi lang kami ang kakain. Hati pa namin dito yung dalawang aso namin. Buti nga sila nagpapandesal, eh, ako nga hindi na. Itong aso ko nga pala ni Saruka ay walang arte. Kahit ano pakain namin, kinakain niya. Ito namang si Natro ay medyo may pagka-choosy. Minsan kumakain, minsan naman ayaw kainin. Basta itong si Saruka, hagisan mo lang ng pagkain, magaling na sumalo. Bukod doon, tuwing umaga, bibili pa kami ng tatlong pirasong yelo sa kapitbahay namin. Kahit meron kaming ref, minsan sa isang araw, nakakasampung yelo kami. Kasi sa isang water jug, tatlong yelo ang nilalagay namin. Tuwing umaga lang yan kasi sa tanghali, bibili na naman kami ng tatlong pirasong yelo. Pagkatapos ko maglagay ng yelo, eto nga at nagmamarinate na ako. Binuhos ko na yung oyster sauce sa manok at nilagay ko na rin pala si Boy Skincare. Buong paminta nga pala yung nilagay ko kasi madudurog din naman niya pag hinalo-halo. Nilagay na rin ako ng Knorr Cubes na chicken ang flavor. Pagkatapos sabay ko nang nilagay yung sibuyas at saka bawang. Muntik ko na nga makalimutan, naglagay din ako ng 10 kalamansi. Yan, hinalo-halo at minari-marinate ko lang para talaga kumapit yung lasa. Minsan lang kami makakain nito kaya dapat talaga sarapan namin. Tinakloban ko na nga at babalikan ko to after 3 hours. At eto na nga, 3 hours na nakalipas, binuksan ko na. Hinahanda ko na yung air fryer kasi lulutuin ko na to. Naglagay na nga pala ako ng paper plate. Hindi ko kasi sure kung paper plate ba o plastic plate ang tawag doon. Dahil nga hindi na makalakihan itong air fryer, hindi magkakasya lahat ng manok. Kaya tatlo lang muna. Nilagyan ko din ng konting sabaw para maging mas malasa. Medyo malabo na pero tinignan ko yung manok. Ang nakalagay doon ay 180 degree tapos 18 to 25 minutes daw. Kaya para makasure, sinet ko siya sa gitna, sinet ko siya sa 18 minutes lang. At sure naman ako na gumagana na to kasi nakailaw na yung kulay red at kulay green. Hindi nga pala ako makapaghintay kaya binabantayan ko. Kasi kapag hindi ko to binantayan, baka hindi pa luto yung ulam, puro kagat na. Ito nga, nakaka 18 minutes na. Kaya naman babaliktaran ko na isa-isa. Medyo nahirapan lang ako ng konti kasi dumidikit siya sa papel. Medyo nasira pa nga yung papel pero konti lang naman. Pagkatapos na, isinet ko na ulit siya sa 18 minutes. Siguro naman pagkatapos to, iluto na. Sobrang gutom na gutom na kasi ako. Kaya habang niluluto ko pa lang, eto nga, at kumuha na ako sa ref ko ng pipino at saka ng kamatis. Sa sobrang excited ko na nga kasi.
Pwede na to, di na mapaghintay. Luto na yan. Yan. Luto na kaya yan? Grabe, sarap. Ah, dito ako kakain para solo. Init. Wala electric fan. Yeah!